Hi guys! Welcome back to my YouTube channel ngayon. Uh, ngayon guys, maiba naman tayo sa ating pag-reaction. Uh, gusto ko lang i-reactionan ang uh, vlog ni Kalingap Rab tungkol sa bata na lalaki yung nakita nila nung pumunta sila kina Sofia para check yung bahay ni Sofia, yung pabahay niya doon. At nakita nila yung batang ito na si Ferdie. So guys, nung napanood ko ito, grabe ako talaga guys na emotional sa kanya guys, sa totoo lang. So, nakita ko, uh, parang nakita ko yung sarili ko sa kanya ba. I'm sure marami tayong mga kababayan dyan na makaka-relate sa sitwasyon ni Ferdie guys. Uh, the only difference is usually mga babaeng nakikita natin na ganyan ang sitwasyon. At tapos dito naman ay si Ferdie, uh, kalalaki, fifteen years old, eh, ganito na guys ang kanyang ginagawa. Marami na siyang sakripisyo na uh, ginawa para sa pamilya sa murang edad. Talagang parang sa mga the more na we watch ang mga vlogs tungkol sa ating mga uh, vlogs na mga ito na na kikinatatagpuan ng ating mga charity vloggers. Ngayon nga si Kalingap Rab. Uh, ganyan nga ang mga istorya, di ba? O sa istorya natin sa buhay, maraming mga anak yung mga parents, tapos walang iba, walang enough ano, enough uh, kap kabuhayan para uh, pakainin sila. Kasi guys, kulang kulang talaga ang ating bansa sa family planning na lagi nating uh, pinag-uusapan. Kailangan talaga ang education sa family planning kasi uh, sa totoo lang, ang mga bata hindi nila um, hindi nila gusto, hindi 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 sila hindi sila ang may kagustuhan na uh, mapunta dito sa mundong ito, di ba? And it's not it was not their choice. It's choice ito ng kanilang mga magulang. Eh dahil nga sa kulang tayo sa family planning, dumadami dumadami ang ating mga anak uh, na hindi naman hindi naman kayang buhayin. So kaya guys, uh, sana ay magbago ang mga buhay-buhay dito sa ating mga uh, mga kababayan dyan sa Pilipinas. Sana, hindi ko naman sila, ayoko naman mag-judge kasi hindi natin alam ang sitwasyon, pero marami ng ganyan ang nangyayari. Ang nakakaawa lagi guys ay ang mga uh, mga bata, ang mga anak nila, kasi hindi nila nga kagustuhan na maging dito sa ating uh, sa ating mundong ito. Uh, it was not their choice to be in this world. Ang purpose dapat ay you have children uh, to be able to provide for them. Hindi yung uh, you have children tapos pabayaan na lang sila. Hindi ko naman sinabi na yung parents ni um, ni Ferdie ay pinabayaan sila kasi hindi natin ang alam ang whole story, hindi pa siya, hindi pa sila na-interview, pero parang familiar na tayo sa ganitong klaseng uh, binavlog ni ng mga charity vloggers. Ngayon si Kalingap Rab ang nakatagpo dito sa batang ito.
Sa unang ano, sa unang uh, pagkita guys, papakita ko muna sa video, ang next video na papakita natin or ang unang video na papakita natin ay yung uh, pagkita ni Kalingap Rab sa kanya habang naglalaba si uh, Ferdie. Papanoorin muna natin to guys.
Maghatid ng mga gamit sa pinakabagong pabahay natin, ang bahay ni Sofia. At nakita nga namin ang batang ito na si Ferdie, isang batang napilitang magtrabaho para sa kanyang mga kapatid. Nagko-construction worker siya sa edad na kinse anyos. At napilitan mahinto sa kanyang pag-aaral. Panoorin ang buong kwento at huwag kalimutan mag-like.
Kapatid mo to?
Opo.
Kapatid mo? Asawa? Ha?
Kapatid ko po.
Kapatid mo yan?
Hmm.
So, ayan. Dito yung pabahay namin kay na Sofia, di ba? Kilala mo si na Sofia?
Opo.
So, ayan. Uh, nakita ka namin dito. Nakita namin kayo dito at yung bahay niyo nakita namin. Napansin din namin na uh, kailangan niyo rin ng tulong. Ano?
Hmm.
So, may video tayo dito. Andyan.
Hmm.
So, kami ang Team Kalingap. Pamilya ka sa Team Kalingap?
Hmm.
O, si Kuya Rab ito.
Opo.
Ano yung nilalaban mo? Uh, uniform?
Mga gamit opo, mga gamit po ng kapatid ko.
Mga damit nyo? Okay. Anong trabaho ng magulang mo? Wala. Paano yung ano nyo dito? Paano yung gastusin nyo sa araw-araw?
Para sideline lang po sila tapos
Sa sideline lang. Ikaw, nag-aaral ka ba?
Diyan po sa
Als. Anong year? Anong grade? Anong grade? Grade six ka pa lang? Ilang taon ka na? Bakit, ano, ba't, bakit masyado nang huli? Masyado ka nang late?
Ano po sa sa trabaho.
Ah, kumbaga, mas inuna mo na magtrabaho. Sayang ano?
Kaya ako po nag-aaral sa
Nag-aals ka ngayon para makahabol ka. Yan ang mga kapatid mo. Ha?
Oo,
Upo ka dyan, upo ka dito. Ayan po, mga kalingap. Kulang kayo, hindi kayo sampu ngayon ha. one, two, three, four, five, six. Panganay ka ba?
Hindi po, may panganay po sa
Ah, mga yung iba malalaki na. May mga asawa na, wala naman.
Meron po. Sa
Yan nga guys, so nakilala ni Kalingap Rab si Ferdie, nakausap niya sa unang uh, pagkikita nila dyan. Uh, yun, tinanong nga niya kung nag-aaral siya, sabi niya A L S daw, A L S. At saka yung bata, ano pa lang, fifteen years old. Tapos tinanong ni Kalingap Rab kung anong grade siya, so grade six pa lang. Tapos yun nga, kaya nga pala nag-A L S siya para makakatch up. Uh, tinanong nga ni Kalingap Rab kung bakit uh, na-delay siya, na-delay siyang ganyan uh, katagal, di ba? Kasi uh, dapat kung fifteen years old, din ang ano na yun, dapat grade nine. So yun, um, sabi nga niya dahil nga yun, uh, tumutulong siya sa uh, pagtatrabaho sa kanyang magulang dahil nga kailangan, di ba? Kailangan nila. Tapos tinanong niya kung anong trabaho ng tatay o mga magulang niya. Wala daw. Imagine guys, ang dami nila tapos uh, walang trabaho yung tatay, eh, pa-sideline, sideline lang pala. So, paano sila nakakakain sa araw-araw, di ba? Malalaman natin yan mamaya sa video na to, sa vlog na to. Uh, tapos guys, uh, nakikita natin guys, alam mo, talagang naawa ako sa batang ito kasi nung kinakausap siya ni Kalingap Rab, uh, ang lungkot ng kanyang mga mata guys, nakakaiyak ako guys, napapaiyak sa batang ito sa totoo lang. Kasi the more I see him, nakikita natin yung lungkot dahil sa kahirapan. Um, sana dahil guys, um, halos tayo, di ba? Halos, uh, kaya tayo nanonood mga charity vloggers kasi ay, nung, at saka tayo talaga hook sa mga ganitong mga vlogging kasi nakikita kasi natin yung mga sarili natin sa mga beneficiaries. Kasi I, we wish, di ba? Sana noon mayroong mga charity vloggers na pumupunta sa atin kasi talaga guys, alam ko, marami, mga, marami pa tayong mga kababayan na talagang naghihirap at kailangan talaga pa ang uh, suporta at uh, sa kanilang pangangailangan dahil uh, ang hindi kasi maganda dito ay maraming mga anak na nagsasuffer. Yun talaga ang dapat uh, ma-fix sa ating mga gobyerno para talagang uh, ma-improve ang buhay ng ating mga kababayan dyan. At buti na lang may kalingap na willing na tumulong sa mga uh, tao talaga nangangailangan. Dami na talagang uh, na-change ang life nila for the better, di ba? Katulad nga yan, isang example si Ferdie, uh, na sana ay matulungan din. Uh, sa interview ni Kalingap Rab, talagang ako'y talagang naawa sa kanya guys. Ako'y gusto ko na talagang maiyak-iyak sa kanya. Kahit sa video nito, uh, nafe-feel ko pa rin guys ang kanyang lungkot at saka lungkot ng mga kapatid niya na pa, parang nahihiya sila. I mean, makikita natin mamaya ang kanilang mga uh, reaction, di ba, ng mga bata nung, nung na, pumasok na si Kalingap Rab. So, yung pumasok nga sa bahay, uh, nakita natin kung anong itsurang bahay nila. Siyempre, hindi rin talaga maganda ang bahay. Uh, at doon, uh, mamaya malalaman natin kung bakit ganyan, di ba? Uh, tapos nga, uh, ano guys ang masasabi niyo sa sitwasyon ng batang ito? Nakaka- nakaka-relate pa kayo sa ganitong klaseng buhay ng ating mga kababayan na maliliit pa, bata pa, sa murang edad pa ay talagang marami na silang sakripisyo. Uh, parang hindi naman yata fair yan sa kanila guys, di ba? Uh, pag nakikita ko kasi ang, ang, ang ako to, ganito ako mag-isip, Uh, kung mag-aanak ka, dapat kaya mo silang pakainin, uh, kaya mo silang bigyan ng uh, good future. Kasi uh, again, paulit-ulit ko nga sinasabi, ang mga batang ito ay hindi nila ginustong mapunta dito sa world na to, 'di ba? Sa mundong ito. Kasi uh, dapat, um, if we're gonna have children, uh, we should be able to provide for these children kasi talagang kawawa sila. Ngayon guys, ang aking papakita yung, uh, yun nga, nagsama-sama sa upuan na nakaupo sila yung mga batang ito at inintroduce ni ano ang kanilang uh, mga pangalan ng kanyang mga kapatid. At uh, nakikita ko rin dito ang lungkot ng mga batang ito. Napakatahimik lang nila, napaka-behave. So pag, uh, pag-usapan po natin yan at uh, tingnan muna natin ang uh, video na to.
Sa iba.
Ayan, di mo pala natanong ang pangalan. Anong pangalan mo, Toy?
thirty po.
Ha?
thirty po.
Si Ferdie. Um, pwede bang pakilala yung mga kapatid mo?
Hmm. Tapos si G. John Paolo po.
John Paulo?
Si Jewel. Tapos ako po.
Jewel?
Si Prince Michael.
Michael?
Christian Ace.
Christian?
Kasal.
Ayan. O, kumusta kayo? Kumusta yung buhay?
Ayos lang po, nakakaraos po.
Mahirap ba? O
Mahirap po, pero ka, kinakaya man po.
kinakaya naman?
Hmm.
Eh, ikaw, kumusta ka? Malungkot ka ba sa, nang, sa sitwasyon nyo? O masaya ka sa...
Uh, ayos naman po kung anong meron. Kasi ito po yung binigay sa amin.
Ah, kumbaga, kontento ka naman kung ano yung binigay sa inyo. Pero kung ikaw ang tatanungin, ano sana yung gusto mong buhay para sa inyong pamilya?
Gusto ko yung maayos po. Um, na, naawa po kasi sa mga kapatid ko bunso eh. Kasi nakikita ko habang bata pa lang sila, ganyan na po sila. Hirap na.
Eh, ikaw, kung, kung ikaw lang ganito, okay naman ikaw.
Okay, ayos po.
Ayos naman. Um, bakit? Ano ba yung mga buhay niyo dito? Ano yung, ano yung palagi niyong, saan kayo nahihirapan dito?
Mahirap po kasi wala po kaming supply ng tubig, wala po kaming kuryente.
Walang tubig, walang kuryente.
Wala po, wala po kami.
Mong, ano yung dinadalangin mo kay Lord na gusto mong uh, dinggin niya?
Sana po maging maayos lang po yung pamilya namin. Um, maangat-angat lang po ng konti.
Ikaw, para sa sarili mo, anong pangarap mo?
Ang hirap po. Kung sa tutusin po, ang hirap.
Mahirap talaga.
Hmm.
Pero ano yung pinapangako mo sa iyong mga kapatid?
Mapapangako po man na kaya ko po silang suportahan, kaya ko mag-diskarte.
Diskarte. Kaya pala sa edad mong kinse anyos, sa murang edad mong yan, ay talagang nagsa-sideline ka, no?
Diskarte na.
Kahit pag-aaral mo, napabayaan mo na.
Opo.
Sila nag-aaral.
Hmm. Opo.
Parang ikaw yung nagsakripisyo. Parang ikaw yung panganay na nandito ngayon, ano?
Ako po yung panganay po dito.
Kasi ito si Jewel. Kumusta, Jewel? Kumusta naman kayo dito? Ayos lang. Ilang taon ka na? thirteen. Parang kaedad ni ano, ni... ni Angel.
Mm. Kamukha nga ni Angel eh. Tingnan mo yung bata, ang bait ng bata, no? Hindi siya maarte, oh. Mm, ganyan lang siya. Mabait ba? Mabait naman, no?
So yan guys, so nakilala natin ang kanyang mga kapatid nung pumasok sina Kalingap Rab doon, di ba? Uh, nandiyan si Jewel, thirteen years old pa lang daw. Yun, pero nakikita mo rin din sa kay Jewel yung ano, di ba, malungkot din siya. Uh, tapos yung, yung parang marami na silang burden talaga na, na they carry. So kaya guys, talagang, eh, tinanong nga ni Kalingap Rab kung ano daw ang masasabi nila sa kanilang sitwasyon. Sabi nga ni, um, ni Ferdie na naawa daw siya sa kanyang mga kapatid na maliliit kasi daw bata pa lang sila, ganyan na ang kanilang sitwasyon. At tapos tinanong ni Kalingap Rab kung ano talagang kailangan nila doon, di ba, sa kanilang bahay. Ngayon guys, nashock ako guys nung na, uh, sinabi ito ni Ferdie. Sabi niya daw ang kailangan daw talaga nila ay yung ilaw guys. Wala silang ilaw at wala silang tubig. Sariling tubig guys, nag-iigib pa sila. So yung guys, talaga tayo guys ay relate sa ganitong sitwasyon. Uh, yung pamilya ko guys, nung bata pa ako, na, na-experience din namin na walang ilaw, yung ano lang, lampara lang. Tapos na-experience din namin na nag-iigib. Yung nanay ko talaga, ang dami niya sacrifice talaga. Tsaka yung mga kapatid kong dalawang lalaki, na talagang igib ng igib guys kasi wala kami sariling tubig. So nung na ano ko to guys, nung narinig ko to kay Ferdie, grabe akong na ano guys, nasaktan sa, para bang, para bang natusok din yung puso mo dahil alam mo yun ang na-experience, na-experience mo din sa buhay mo sa kahirapan. Talagang, ang talagang, um, ang hirap ng buhay guys. Uh, nagpapasalamat lang ako dahil nga sa, dahil sa kahit mahirap lang kami noon, nung bata kami guys, hindi naman napapabay, napabayaan ang aming mga pag-aaral. Kasi bata pa kami talaga, yung tatay at nanay ko naman, ininstill sa amin yung na importante talaga yung may education ka. Kaya talagang ah, bata pa lang kami, nag-strive na talaga kami sa pag-aaral, hindi kami nag-skip, ganon. Kaya bata pa ako guys talaga, gusto ko talagang ma, maiba ang buhay namin noon. Ganon din siguro ang feeling ni, ni Ferdie, <clears throat> tsaka ni Jewel din. Uh, kasi uh, alam ko gusto nilang maihahon ang kanyang mga kapatid sa kahirapan, uh, matulungan ng kanilang mga parents para hindi na sila mag-suffer. Diba? Ganon din guys ang aking ano noon, ang aking uh, pangarap sa buhay. So nakaka ano talaga, nakaka-depress, diba? Nakaka-hurt na ang mga batang ito wala mang tubig. Ang pinaka-request talaga ng mga batang ito ay ang tubig at ilaw. Uh, kahit si Jewel nung tinanong ni Kalingap Rab yan, diba?
So yun guys, sana guys may makatulong sa kanila na mabigyan sila ng uh, tubig at kasi talaga ayun ang request nila at at ilaw uh, para gagaan ang kanilang pamumuhay, di ba? Uh, tapos yung yung daw mapaayos ang bahay. Sabi nga ni tinanong ni Kalingap Rab kay ano kay Ferdie kung anong maipapangako niya sa kanyang mga kapatid. Yun nga sabi niya, madiskarte naman siya. Um, hindi naman nila hindi naman uh, hindi naman niya pababayaan ang kanyang ano mga kapatid, di ba? Dahil nga sa buhay na yon, ang bata pang edad eh uh, marunong siya nakikipag-construction, di ba? Grabe ha, grabe talaga guys, fifteen years old. Ganyan na ang kanilang na-experience. Yun guys, ang uh, susunod ko namang, ano guys masasabi nyo uh, na ang batang ito, ang pamilyang ito, wala pa ring ilaw at tubig hanggang ngayon. Di ba nakakaano, nakaka, nakakaantig ng puso guys. Kung mayaman lang tayo, ang dami natin talagang, ano, <clears throat> tutulong talaga tayo ng tutulong, no? Kasi pero talaga never, parang never ending na talaga guys yung mga naghihirap sa atin sa ating bansa. So ang next naman na aking uh, papakita yung, alam na alam natin dito ang puso ni Kalingap Rab, grabe. Yung uh, nakita nga, parang tinanong niya kung nag-snack na yung mga bata o kumain na. Tingnan natin guys kung anong, anong pinagawa ni Kalingap Rab.
Inumin ha? Juice, ganun. O damihan nyo. At nagmerienda na ba kayo?
Ano po? Hintay pa po namin si Mama.
Ah, hintay kayo kung may dalang pasalubong.
Hmm.
Hmm. May dala man, wala.
Hindi ko lang po alam.
Pero minsan wala talaga.
Wala po.
Ilang beses, ilang beses kayong kumakain sa isang araw?
Minsan po, dalawa lang.
Dalawa.
Dalawa, minsan isa.
Minsan isa.
Pag wala, pag wala po, gabi.
Pero pag wala, gabihan lang. Tiis lang sa ano, gutom.
Hmm.
Kawawa naman, ano? Ang bait naman ng bata nito, oh. Nakakatuwa. Hingi ka ng tulong sa Kalingap. Anong gusto mong tulong? Ah, anong gusto mong maitulong namin sa iyo? Sa inyong magkakapatid?
Sana po matulungan po kami na paano ito ang bahay, kaya kuryente lang po.
Kuryente? Tapos ano pa?
Tubig, ganun po.
Tubig. Ano pa?
Ano po, para makapaganda lang po itong bahay. Oh. Ta mapaayos lang po kahit konti lang po.
Pag
Tapos kuryente lang po, tapos tubig.
Ano ba yan? Sa inyo.
Salamat po.
Oh, juice. Sige kuya, pu- pusukin mo na.
Po ikaw, ikaw.
Merienda kayo.
So yun guys, diba? Uh, ang puso ni Kalingap Rab talaga napakabait talaga, napaka-soft heart, napaka-generous heart. Yun nga, uh, dahil hindi naman talaga kasi in-expect na mag-vlog sila kay Ferdie, wala silang dalang bigas or groceries kasi yun usually ayun ang binibigay. So may, nagpabili siya ng mga snacks sa mga bata guys. Kasi para parang, kasi mukha silang gutom, di ba? Nakakaawa naman. So yun, uh, nagpabili ng mga snacks, ng drinks, juice. Yun, nung nabigay, naibigay yun sa mga bata guys, parang nag-iba ang kanilang ano no, parang uh, sumaya sila, yung napasaya ni Kalingap Rab sa, sa simpleng ano, snacks lang, mga biscuit at saka juice. Imagine guys, ganyan lang klaseng um, tulong ay napaano na yung mga bata na nasaya, napasaya na sila. So yun nga, um, kahit konting tulong nga, any, any amount of uh, help talaga nakakatulong yan guys sa ating mga kababayan. So yun nga, um, ang gandang tingnan na ganito nga at natagpuan sila ni Kalingap Rab. Alam ko dahil sa vlog nito, uh, hindi na sila maghihirap kasi alam ko ang Kalingap ay tutulong sa kanila, di ba guys? Ganyan naman talaga ang purpose ng Kalingap, talagang walang sawang pagtulong. Sa susunod naman guys na uh, video na to, uh, makikita natin guys yung tulong na ibinigay.
Laking tulong na ba yan sa inyo?
Laking tulong na po ito sa amin.
Ano yung mga mabibili nyo dyan?
Mga, mga grocery po, mga bigas.
Pang grocery, bigas. Matutuwa ba si mama at papa mo yan sa binigay namin?
Matutuwa po. Sobrang matutuwa po yun.
<laughs> Grabe. Deserve nyo yan.
Deserve po.
Kasi, yan, kita namin yung kalagayan nyo, no?
Mm.
Kita namin kayo. Siguro, siyempre, pinano rin ni Lord na makita namin kayo dito.
So yun guys, ang advice, nagbigay ng advice si Kalingap Rab kay Ferdie na dapat sana yung kanyang pag-aaral ang priority. Kasi ang pag-aaral lang talaga ang susi is the key, right? Education is the key para sa success ng uh, <clears throat> isang tao, lalo na yung mga kabataan natin ngayon. So sabi niya, sana makapag-aral siya para lalo siya makatulong sa kanyang pamilya. Uh, doon din ay binigay ang pera uh, para sa kanilang pamilya na magamit nga. Tinanong ni Kalingap Rab kung ano ang gagawin sa five thousand na yon. Sabi nga ni ano, bibili sila ng bigas, ng grocery. So yon, tinanong na nga ni Kalingap Rab ulit <clears throat> kung ano lang ang ang kailangan talaga nila, anong request niya uh, sa sa uh, Kalingap. At ang request na yon ay um, yun nga, gusto ko nga lang nito, kanina yung, sa ibang vlog nakakalimutan ko ngang i-mention. Yung nga sabi niya, uh, mapa, mapaayos ang bahay, tapos yung ilaw at uh, tubig nga. So sana guys, um, Matupad ang pangarap ng, ng batang ito, mga batang ito, Ferdie, tsaka yung mga kapatid niya, na nga mabigyan sa simple solution na lamang, lang naman yon, yung magpabigay ng, uh, magpa, uh, magpa-install ng lights at saka water. So, ano, basic needs guys. Imagine basic needs ng tao, wala pa rin sila. Kaya nga is nakakaantig talaga ng puso ang vlog nito ng Kalingap Rab. Thank you Kalingap Rab ah, sa pagpunta kay, um, kay Ferdie at saka kanyang mga kapatid. Alam ko maraming uh, uh, makakatulong sa kanya. Maraming mga kababayan natin na ma, ano, ma, mababait ang puso nila talaga. So hindi natin sila pababayaan ang, bat, ang mga batang ito. Uh, at ganun din guys, um, ang maganda sa vlog na to guys ay nagtrending ito sa ano sa Facebook. Sa alam ko sa YouTube, dahil nga nagtrending na sa Facebook, ay magte-trending din ito sa Y T ni Kalingap Rab. Kaya lalo natin siyang i-reactionan para guys dumami ang viewers at matulungan talaga ang mga batang ito na talagang deserve na deserve ang kanilang help talaga. Thank you Kalingap Rab. Thank you sa Kalingap. Uh, kundi dahil kay, kay Kuya Val Santos Matubang, walang Kalingap Rab. So salamat po kay Kuya Val Santos Matubang at, at Ate Edna. Uh, sana po wag nating uh, kalimutang suportahan ang Kalingap, lalo na si Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Santos Matubang, Ate Edna Vlogs. At ang channel na to guys, sana guys, um, nagustuhan niyo, nagustuhan ninyo ang aking reaction video sa magka, magkakapatid na to guys. At sana guys at matulungan natin sila. At sana guys pakisuportan uh, ang, ang ating channel uh, para ang, ang revenue nito ay, ay ma, mapadagdag sa pagtulong kay Kalingap Rab at sa iba pang project ng Kalingap. Thank you guys. Hanggang susunod na, na uh, video o susunod na upload. Uh, thank you sa support po sa akin. Thank you so much. Uh, hanggang sa susunod na vlog.